Hello. Good morning mga idol. Welcome to my vlog. <clears throat> Ah, siya nga pala mga idol. Ah, mention, special mention sa nagbigay ng panambak. Ito mga idol. Para dito sa bakuran namin na medyo pagkakonting tubig lang eh binabaha mga idol. <clears throat> Tinatambakan ko siya mga idol. Tapos kulang na rin, kulang na lang ng semento mga idol. Sa mga gusto pang mag-donate ng semento para tuluyan ng masemento itong karsada na laging nababaha mga idol. Mga kapitan. <clears throat> Uh, mga may may tutulong dito sa pagpapasemento sa bakuran namin mga idol na sakop ng karsada dahil laging kakatubig mga idol. Pakitang gilas na kayo mga idol. Mga namumuno. Salamat sa nagbigay ng panambak. Ayan mga idol, tinatambak ko na dito sa bakuran namin para hindi na magkatubig mga idol. Sa aking aming ninong Crispin Bernardo, sa kay Kaana Bernardo at saka kay Bagong Halal Cap Saldi de la Cruz. Salamat sa panambak na binigay ninyo. Bagamat ako'y naghihirap <clears throat> magtambak dito sa harap eh, pinagtsatsagaan ko na mga idol para lang hindi magkatubig dito sa harapan namin mga idol. O, sa mga gustong mag-donate ng semento mga idol. <coughs> Semento na lang para masemento ko na to mamaya. Meron naman akong buhangin doon, tsaka graba. Semento na lang mga idol. Salamat mga idol.